Matapos ang pagbisita ni US Secretary of State Antony Blinken sa Pilipinas, pumalag dito ang China. O di ba? Sabi ko naman sa inyo, irereklamo to ng mga Intsik. Dito iginiit ng China na walang karapatan ang US na manghimasok sa tensyong nangyayari sa West Philippine Sea. Hindi raw natatakot ang China sa mga pagbabantang gera ni Blinken. Wala raw silang kinakatakutan. Aba, mukhang nagkakahamunan na. Dito pagsisisihan raw ng Pilipinas ang pakikipag-alyansa sa Estados Unidos. At wala raw sisihan pag may sumiklab talagang malaking gyera sa South China Sea. Ginusto raw to ni Pangulong Bongbong Marcos. Pilipinas ngayon ang magdudusa dahil dito. Dito proprotektahan raw ng China ang kanilang karapatan sa teritoryong inaangkin raw ni PBBM.
美国不是南海问题的当事方，也无权介入中菲两国之间的涉海问题。美菲的军事合作不得损害中方在南海的主权和海洋权益，更不能以此为菲律宾的非法主张站台背书。中方将继续采取必要的措施，坚定捍卫自身的领土主权和海洋权益，维护南海的和平稳定。
Ang kakapal talaga ng mukha ng mga Chinese ano. Kasabay kasi ng commitment ng US na dedepensahan nito ang Pilipinas sa anumang klaseng pag-atake, nagdatingan naman ang mga Pilipinong mukhang binayaran ng Chinese government. Tutol kasi ang mga Pilipinong to na may sundalong Amerikano sa ating bansa. Pasaring pa ng mga nagpoprotesta, ginagawa raw tayong tuta ng Estados Unidos. Ano kayang gusto ng mga to? Magpasakop na lang tayo sa China at bombahin tayo ng China ng walang kaganti-ganti at kalaban-laban. Gusto nyo ata talagang maging alipin na lang tayo ng mga Chinese.
Hindi katahimikan ang daladala ng Estados Unidos sa Pilipinas. Para tayong mga bata, ang China sinasakop ang ating karagatan sa West Philippine Sea. Ang US nagtitinda ng armas sa Pilipinas para mag-away ang China at ang Pilipino. Subalit mga kasama, hindi natin papapayagan ang panlilinlang ng dalawang bansa na ito. Malinaw ang nangyari noong mga nakaaging buwan. Ginawang battleground ang ating karagatan sa West Philippine Sea, partikular sa Zambales. Ginutom ang ating mga mangingisda dahil sa Balikatan exercises Ng ating mga militar at Estados Unidos, manindigan tayo na kung wala si Marcos maitutulong sa mamamayang Pilipino, sa mga mangingisda, tayo mismo, mamamayan ng Pilipinas, tumindig sa sarili dahil alam natin mananalo tayo kung tayo magkaisa. Alam natin na hindi natin kailangan ang tulong ng US.
Marami nga ang gustong lumabang mga Pilipino pag nagkagulo, pero marami ring mga Pilipino ang hahatakin ng Pilipinas pababa. Tunay talaga ang kasabihan noon na kalahi mo ang kaaway mo. Kayo, suportado nyo ba ang ginagawa ng Administrasyong Marcos? O tutol rin kayo sa patakaran ni PBBM? I-komento sa baba ang inyong saloobin.